Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa. Una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sa puntong ito ng ating gabay Ka Egay, tunghayan natin ang isang kwento na totoong isang napakagandang inspirasyon para lalong-lalo na para sa isang haligi ng tahanan tulad ng isang ama. Mayroong isang ama, batang-batang ama, na nagnanais na umunlad ang buhay. Kaya naisipan niya na siya ay papasok na magiging kolektor sa electric co-op ng kanilang bayan. Subalit sinaway siya ng kanyang tiyo. Ang sabi ng kanyang tiyo, "Pamangkin, mahirap ang buhay ng isang kolektor. Mapanganib. Maaari kang ma-hold up, maaari kang mapatay, o maaari mong malustay ang pera. Napakahirap. Maghanap ka na lamang ng iba." Sinunod niya ang kanyang tiyo. Maganda naman para sa kanya ang nagiging payo. At pumunta siya sa isang aviation school. Naisipan niyang mag-aral muna siyang magiging isang piloto. Subalit, sa pangalawang pagkakataon, muli siyang nabigo sapagkat ayon sa namamahala ng aviation school na yan, eh, isa siyang colorblind. Tinanggap niya ang kanyang pangalawang kabiguan na wala siyang reklamo. Muli naisipan niyang magiging isang platero, isang manggagawa ng alahas. Ang sabi niya ito sa kanyang isang matalik na kaibigan na isang matagumpay na platero. At dahil nga matalik na magkaibigan, pinahiram siya ng mga gamit, tinulungan. Tinulungan magkaroon ng magandang pwesto. Ngunit ilang buwan lamang, naramdaman niya, hindi siya magiging matagumpay sa pagiging platero. Nahirapan siya. Hindi siya nauukol, ika niya.
Kaya naisipan niyang ibalik na lamang ang mga kagamitan ng kanyang kaibigan. Nang siya ay nasa pintuan na ng bahay ng kanyang kaibigan, narinig niya na may nag-uusap sa loob. Nandoon yung isa pa nilang kaibigan na isa ring platero. At ang sabi ng kaibigan na yan, "Tinulungan mo pa yun, yung kaibigan natin, hindi magiging platero yan. Nainggit lang yun sa mga katulad nating mga platerong kumikita ng malaki, mga matagumpayan na platero at iba pang mga paninira." Narinig niyang lahat to. Subalit, umiiral pa rin sa kanya ang kababaang loob. Ngunit naisip niya, hindi na niya isauli ang mga kagamitan. Tuloy siyang magiging platero at yung pag mamamata sa kanya, paglalait sa kanya, eh kanyang gagamitin tuntungan upang magtagumpay. Kaya tuloy niya ang pagbukas ng kanyang plateria. At hindi nga nabigo ang ating bida. Umunlad siya ng umunlad, napaunlad niya ang kanyang pamilya, napaaral niya ang kanyang dalawang anak, nagtapos at napunta ng abroad. Ngunit makikita natin dito na dapat sa tatlong kabiguan na yan ay patay na ang kanyang kalooban. Subalit nakikita natin sa salaysay na hindi siya natinag. Wala siyang tutol sa mga advice sa kanyang maganda o hindi. Sa madaling salita, mayroon siyang kababaang loob na tumanggap ng kanyang pagiging siya. Ngunit, yung pangatlo niyang kabiguan, yung sana pangatlo niyang kabiguan, ang ginawa niyang tuntungan tungo sa kanyang tagumpay. At hindi nga siya nabigo. Nagiging determinado siya. Ang sinabi ng kaibigan niya, platero, ay nagiging isang hamon. Sa halip na ito ay kanyang mamasamain, ginawa niya itong inspirasyon. Umunlad ang kanyang buhay. <clears throat> Nagiging mayaman ang platerong ito. Mga kagabay, marami sa atin, halimbawa, naghanap tayo ng trabaho at hindi tayo mapagbigyan, nagmamaktol tayo, nagagalit tayo. Sinasabi natin, "Bah, bakit, ano ang wala sa akin na nasa kanila?" Sa madaling salita, mataas ang ating ego. Ma-pride tayo.
Sa halip na gagawa tayo ng paraan upang makuha natin ang ating minimithi, lumalaban tayo. Isa itong tinatawag na kayabangan, pride. At ito ay sa maraming pananaliksik na ating nagagawa, isang masamang pag-uugali. Pride, ang pagiging mataas, ang isa at pangunahing dahilan sa malimit na pagkakataon ng kabiguan ng isang tao. Mayabang tayo, lumalaban tayo sa mga payo sa atin. Ang ating salaysay na ito, totoo man o hindi, isang magandang inspirasyon. Sapagkat ang kababaang loob, ang pagiging mababa ay pinagpapala ng ating Panginoon. Ang sabi nga ng ating Panginoon, "He who exalts himself shall be humbled, at he who is humbled shall be exalted." Sa madaling salita, ang sino mang mapagmataas ay ibabagsak ng Panginoon. Ang sino mang mapagpapakumbaba ay pagpapalain at itataas ng Diyos. Makikita natin ito kung tayo ay mahilig sa pagbabasa ng mga aklat na spiritual, pagmoral, at paghuhubog ng magandang pag-uugali, gaganda ang ating ugali. Eh, ang masama ngayon sa henerasyon ito ay yung mga digital tools, yung mga apps, yung mga online na activities, yun ngayon ang pinahahalagaan ng ating kapwa. At ito ay sabi nga nila, nakaka-spoil, nakakatamad, nagiging dahilan upang magiging pasaway, lalo na ang isang bata. Kaya mga kagabay, unahin natin ang pagpupundar ng ating kababaang loob sapagkat ito ang pundasyon ng ating magandang ugali. Alam naman natin na sa kanyang panahunan, bago namatay ang ating Panginoon, hinugasan niya ang paa ng kanyang mga apostolis at kanyang sinabi, "Ako na tinatawag ninyong Panginoon, gumagawa sa inyo ng ganito." Nagpakababa.
Gagawin nyo ito sa inyong kapwa. Hindi ang ibig sabihin dyan, eh, huhugasan natin ang paa ng ating kapwa. Hindi. Ang ibig sabihin, magiging mapagpakumbaba tayo, tanggapin natin, ha, ang anumang hamon.